Pagkahatid na nga namin kay Shane sa kapilya dahil meron nga ngayong pagsamba.
Nasa mood nga itong si housemate at walang tupak.
Pinasama nga niya ako sa paghatid at ang sabi nga niya ay mag-joyride nga daw kami pagkatapos. Ba naman pagdating sa galaan ay gustong gusto ko yan. Habang nasa mood pa nga itong si housemate ay dapat kong samantalahin dahil kapag tinopak yan, abay wala akong driver. Nasa kanya nakasalalay ang mapupuntahan kong lugar dito sa isla ng Boracay. At sigurado ay hindi ko kayo mator sa mga magagandang tanawin dito sa isla ng Boracay kapag yan nga ay may topak. Kapag si housemate nga ang may topak, kahit anong yaya mo nga dyan ay hindi ka talaga niyan susundin at hindi ka ipagdadrive. Aba, mahal din ang pamasahe kapag nag-arkila ka nga ng habal-habal.
Minsan
Minsan nga ay napapaisip na nga rin ako na magpa-practice na lang kaya ako ng motor.
para
Para kahit tinotopak siya ay ako na nga lang ang magdadrive. Malaki nga rin yung matitipid mo sa pamasahe kapag meron ka ngang sariling motor dito sa isla. Kahit saan ka nga pumunta at mag-joyride ay gasolina nga lang talaga ang iyong poproblemahin. Pero ang mas madalas na problema ng mga may motor dito kapag wala kang transport.
at
At nako nako, magni-ninja moves ka talaga kapag merong bantay. So ayun, at niyaya ko nga siya dito banda sa may talipapa bukid. Meron din kasi ditong magandang pasyalan at napakalawak nga itong bakawan or mangrove. 10 years ago sa aking pagkakatanda, nakita ko pa nga ito na meron ngang tubig. At nagulat na nga lang ako isang beses nakita ko nga itong tuyot na. Hindi ko nga alam kung ano ang nangyari or baka nakalimutan ko lang. Charis. Ang pagkakalam ko kasi dito ay nilinis nila noong panahon ng closure. At dahil hindi ako marites, kaya hindi ako nakikiisyoso. At hindi rin talaga ako palalabas ng bahay. Simula noong nagba-vlog na nga ako ay mahilig na nga ako mag-joyride at pumunta kung saan-saan.
Kaya
Kaya naman kapag sinipag ako at walang topak si housemate, dadalhin ko kayo sa mga magagandang pasyalan dito sa isla.
dadalhin mga
Mga alas 7 pa nga ng umaga ito, kaya naman hindi pa ganun kainit. Mayroon din palang upuan dito na pwede kang umupo. Kung ang mood mo naman ay gusto mo magmuni-muni ay mamili ka nga lang kung saan ka pwesto.
kung
Kung magde-date naman kayo ng jowa mo, abay perfect na perfect at napakatahimik ng lugar dito.
ab
Kung meron ka namang problema at napakabigat ng dinadala mo sa dibdib, pwedeng pwede ka nga rin pumunta dito at isigaw ang lahat ng hinanakit. Ano daw? At eto pa, bibigyan ko kayo ng isang napakalupit na tip. Napakaganda nga rin mag-picture taking dito at gawing profile sa Facebook. Palagi naman ngang nakabukas ang gate dito kaya anytime ay pwedeng pwede ka pumunta dito.
At
Dahil nawala na nga ang bisa ng pagiging good mood ni housemate ngayon, kaya naman nag-aya ka agad na umuwi at sunduin na nga itong si Shane.
Saktong-sakto naman ay tapos na nga ang kanilang pagsamba.
Kaya
Pagka-uwi na pagka-uwi na nga namin sa bahay ay nagluto na nga kagad ako ng aming ulam. Para nga akong nagkikrave ngayon ng chicken feet adobo. Abay, hindi ko na nga pinigilan itong aking sarili at nagluto na nga ako. At dahil wala ngang libreng linis sa aking pinagbilhan, kaya naman ako na nga lang ang naglinis ng kanyang kuko. Medyo madami-dami nga ito at 1 kilo nga yung aking nabili.
Medyo
At dahil paborito ko ya, aba, pasugtan ng ginhawa at lamon. Ay hala sige, pasugti ang ginhawa hasta magburusdik. Hinati ko na nga ito sa dalawa para naman hindi mahirap kainin, para mas lalong dumami.
at
Siyempre kapag paborito, ang gusto natin ay madami nga tayong makakain.
in
Nilaga ko na nga muna ito at pinalambot nga sa ulingan.
dahil
Dahil kapag sa gasol nga natin ito pinalambot, sigurado ay mauubos nga yung ating kalan.
hindi mo kasi
Kasi ako mapapakain neto kapag matigas nga. Yun, para ka lang nakikipaglaban sa digmaan. Kaya kapag ako nga nagluluto nito ay naghihiwalay talaga ang laman sa buto. Charis. Kapag kinain mo na nga siya ay sobrang lambot.
pag
Katapos ko na nga palambutin to ay hinango ko at saka hinugasan. Bago ko nga siya ginisa sa sibuyas at saka ng bawang.
naglagay
Lagay na nga rin pala ako dyan ng siling demonyo na binabad ko nga sa aming sukaan.
dahil
Dahil yun nga ang gustong gusto ko sa chicken feet adobo ay yung sobrang spicy. Kaunting pakulo na nga lang din ang ginawa ko dito dahil malambot na nga rin itong chicken feet.
o siya.
Siya at hanggang dito na lang muna itong aking video. Thank you for watching. Bye!